Kamusta mga idol? pba update muna tayo. Troy Rosario hindi nagustuhan ng malaking offer sa kanya ng Converge. Mukhang hindi masaya si Rosario sa naging meeting niya sa bilyonaryong team manager ng Converge na si Jacob Lau at sa mga coaching staff ng koponan. Ayon kasi sa balita mga idol, may balak pa din makipag-meeting si Troy Rosario kay SMC Sports Director Al Francis Chua. Sa susunod na linggo daw nakatakda ang pag-uusap, kabilang na ang mga big boss ng San Miguel Corporation. Mukhang ito na nga ata ang pinakaiintay ni Troy na pagkakataon dahil hindi pa din nga siya nakakapagdesisyon sa koponan o liga na paglalaroan niya mula pa nung nakaraang buwan. Halos pumalo na sa 1 milyon ang binibigay na offer ng Blackwater kay Rosario, kabilang na ang mga bonus at incentive sa loob ng 5 taon na kontrata sa koponan. Pero hindi pa din ito naging sapat para kay Troy sa hindi malaman na dahilan mga idol. Kasunod ng pakikipagpulong niya sa dating koponan niya na TNT Tropang Giga kung saan kinausap siya ni Boss MVP noong Oktubre 4, ang dating NU superstar ay nakipag-usap din sa Converge kung saan sinabi ng koponan na bibigyan daw nila si Troy ng mahabang playing time at ang pangakong bibigyan din agad-agad ng kampyonato mga idol. 950,000 pesos kada buwan sa loob ng 5 taon ng offer ng Converge. Makakatambal din sana niya ang pinakabatang Twin Tower ng liga na si Justin Arana at Justin Baltazar pero pinalagpas pa din niya ang pagkakataon na ito. Samantala, ayon sa balita ay ang TNT daw ang may pinakamaliit na offer sa kanilang former superstar kaya naman hindi nagdalawang isip ang kampo ni Troy Rosario na makipag-meeting sa Converge. Balak pa din naman daw nilang mag-offer ng mas higit pa sa unang napagkasundoan sakaling makipag-meeting ulit siya kay Boss MVP mga idol. Ayon kay Troy, maganda naman daw ang offer ng lahat ng koponan at na-appreciate naman niya ang effort nila na makuha ang serbisyo niya. Gusto pa din kasi ni Troy Rosario na malaman ang totoong value niya kaya tuloy-tuloy pa din ang pakikipag-meeting niya sa mga koponan na interesado sa serbisyo niya. Sakaling matuloy ang meeting niya kay Boss Al Francis Chua, sigurado na magkakaroon agad ng resulta ang pag-uusap nila. Matagal na kasing napapabalita na may posibilidad na maglaro si Rosario sa alinman sa mga SMC teams matapos kumalat ang balita na hindi na siya pipirma ng kontrata sa Blackwater. Sa ngayon kasi ay malaki ang pangangailangan ng San Miguel Beermen at Barangay Ginebra sa power forward position kung saan nababagay dito si Rosario. Dahil sa pagkatalo ng SMB sa Barangay Ginebra sa semis ng Governor's Cup, madaming nakapansin na halos walang suporta si June Mar Fajardo sa SMB lineup. Hindi pinakinabangan ni George Gallant si Mo Tautuaa at Rodney Brondial kung saan sila sana ang magbibigay ng suporta kay June Mar Fajardo. Pero hindi ito ginawa ni Gallant at sa halip ay nilamon ni Japeth Aguilar ng Ginebra ang opensa at depensa ng San Miguel kaya sila natalo sa semis. Dagdag pa dito ang halos may mga edad ng mga manlalaro ng SMB kagaya ni Vic Manuel at Mo Tautuaa na mahigit 35 years old na mga idol. Ang Ginebra naman ay nangangailangan din ng isang center o forward dahil may edad na din nga si Japeth Aguilar. Hindi din nga mapakinabangan ng bagong acquisition ng Ginebra na sina Ben Adamos at Isaac Go dahil hindi sila fit sa system ni Coach Tim Cone.
Mukhang wala naman sa plano na maglaro si Troy Rosario sa Magnolia dahil hindi priority ni Alfrancis Chua na palakasin ang koponan ni Victolero. Wala pa naman pinal na desisyon si Troy kaya panigurado na magiging exciting ang desisyon niya sa mga susunod na linggo. Hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood.